Ayan guys.
Nine nga lang.
Ang daming makakain dito mamaya. Max smoked beef. O, ayan. Bacon, eighty-five. Ayan o, mga pagkain. Ano yun? Fried spam. Ay, ganyan. O, tara na. Maghanda-handa na tayo, mami. Chibugan.
Ayan o.
O, ito oh.
Ayan o. Pwede na tayo kahit di tayo maghapunan. Ay, hindi masarap yan eh.
Octobits, shrimp, cheese yaki, toki.
Morning.
Wow. May maaga na. So, ang daming kainan dito mamaya.
Abo, mamaya ano?
Ha?
Mamayang hapon.
Mamayang gabi.
Mamayang gabi? Oo.
O, ayan o.
Oh, seventy-nine rice.
seventy-five.
Ano rice?
Oh,
O, seventy-nine with...
seventy-nine, oh.
Ah, only rice?
Oo.
Oh, ano yung rice?
Oh, rice na.
Only rice. O,
Oh,
Oh, dito na lang tayo
seventy-nine na o.
seventy-nine.
mamaya.
Diyan na, o.
Sige na.
Ay, ba.
Okay na.
Okay na yung seventy-nine.
Kahit hindi na tayo.
No. Kahit di tayo, tapos kahit di tayo maghapunan pala mamaya.
Mamaya, maraming kainan dito. Ayan po, oh.
three one hundred.
three nine. O, diba? Dito lang yan sa Bacoor.
Dami kainan, mabubusog tayo dito mamaya. Maraming kaya.
Hindi tayo gutom.
Ito naman, puto.
Oh, sarap po to. Kutsinta.
Puto-puto. Ito naman,
Silog.
samyup in about.
Sangyup mo?
Samyup, oh, pwede rin. Midnight hanggang midnight pala. Ayan.
Ito naman.
Oh, buy one take one.
Buy one take one. No.
one fifteen good long.
Ayan, oh.
Kaya sabi natin mabibili din.
Ay, may ano pala dito.
Magre-recruit tayo ng mga ano, no? Oh, mamaya.
Mag-recruitin natin silang <laughs> lahat. For sale in Singada.
Sarap yung sinan.
Wow, may Christmas tree pa. O, dyan, picture tayo dyan. Uy, may program sila. Dito pala yung kagabi na ano, na putok-putok.
Gabi yung mga ano, fireworks.
Mm. Promo.
Ayan, oh.
Ito na lang sa'yo, Kuya Bert.
Strike Festival. Wah, may Strike Festival pala. Strike Festival pala to. O, diba? Happy Holiday, Bacoor.
Uy, mga sushi.
Hindi, hindi ako gaano sa sushi.
Ay, sarap!
Ayan, o, yan tayo. O, halo-halo pa. Tingin-tingin pa tayo. Ang gulo ba ng may, ng ano ko?
Mamaya masarap mag-picture talaga dyan.
Ayan na nga eh. O, yan o.
Pork.
Bacoor Festival. Strike Festival. Ano to? Ang ganda.
Ito.
Ang ganda, promise.
Oh, yeah.
Di ba pwedeng mag-picture doon? Ito talaga yung pagkain tinitignan.
Opo.
Ayan, oh.
Doon kanina.
Kasi yun yung kulang natin doon. <laughs>
Oo nga. Naman si sir.
Tanong natin si Kuya Guard.
Ayan, oh, ang ganda ng ano ng Bacoor.
Ganda ng buko. Ganda ng ano nila, no?
Oo, lungsod ng Bacoor.
Kailan kaya ang piyesta dito? Kahapon siguro. Kaya ganyan.
Oh, kaya may ano sila.
Kaya ganyan, meron.
Kasi ayun, oh, festival.
Oo.
Strike Festival nga eh.
Baka naman tapos na mamaya ito. Wala na.
Hindi pa naman ata kasi
Tara doon.
Tara na doon.
ah, tanong tayo kay ano,
Tignan pa natin kung ano pang meron.
kung saan may dental.
Magkano kaya pag...
Dental.
Ah, siguro
Tanong natin si
Baka may ano dito, may free pa. O doon, oh, sa, kasi ano eh.
Bukas pa ako magpapabunot eh.
Yan, tanong mo kay Manong Guard.
Free, free.
Saan po may papabunot? Sa may likod. Dito po. Dito pala.
Hanggang doon, imagine itong Bacoor na to, newly developed City Hall. Kaganda. Hindi siguro nangungurakot yung mayor nila. Sabi gano'n. <laughs> Ah! Bawal disclaimers. Kasi maganda, oh. You see? Oh, di ba? O yan, oh, may picture-picture.
Oh, picture ka na. Ah!
Mukha lang kailangan.
Mga mukha nyo, oh. Kasama nyo na si Bong Revilla. Oh, di ba? Agimat, may agimat pa pala dito, oh. Ay, meron pa pala dito.
Ganda pala dito. Ano? Oh, ayun pa, oh. Baka naman mamaya wala na yan.
Oh, hindi pa na.
Ano?
Hindi na yan.
Ma'am, kailan po ang fiesta dito kahapon?
Anong